Magandang hapon sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, no, tinesting po natin ang sprinkler kasi mainit na sa ating lugar. So ano lang, mahina po ang pagpaandar natin kasi nagtry po kami, no. So yan, pag meron tayong nito, parang inuulan na po ang ating mga pananim. So yon, malakas ang pressure nito pag malakas po ang water pump. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang ating sprinkler na sinubukan namin.
Murag kani masiro to adjust adjust, no?
So ayan po, ina-adjust pa. So ito po, no, basa. Walang gasolina siguro. So trinayal pa namin mga kapwa ko ka-farmers.
Ah, wala ni buto.
Ni buto. So ito po ang sprinkler na trinay po namin. So hinahanda po namin to para sa tag-araw para makalis po tayo sa tao. Kasi pag once na mapagana natin ang water pump, tuloy-tuloy na po ang pag ano. So kung palakasan natin mga kapwa ko ka-farmers, so kaya po abutin yung sa bandang dulo kasi nasa 100 meters po ang abot niya at saka yung sa kabila. So ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, yung mga nasa isang ektarya mo or dalawa, pwedeng maglagay ka ng dalawang sprinkler, basa na din lahat. So sa isang oras lang, no? Parang inuulan naman po ng isang oras. So tingnan niya, oh. So ano pa lang, mga 2 minuto. Hindi pa nakaabot ng 2 minuto ang testing natin, oh. So mahina pa ang pagpaandar. So ina-adjust pa kung paano para yung bagsak ay hindi masyadong malaki, kasi pag malaki ang bagsak ng tubig ay ano po, bugbog po ang kalabasan sa ating mga pananim.
Kuan to murag way kuan ba?
So ina-adjust po kung ano.
Atong isa. Nawala man tong murag kuan diri oh.
Ay katong yang sa kuan.
Murag to atong isa kuan ta tong sulay guro.
Kuhaan ko na tong isang nozzle day. So yan po, no, mga kapwa ko ka farmers, mga ka viewers, ang ma-share namin sa inyo.
Kay di kuha. Banto lang basa.
So itong sprinkler to, hinahanda po namin para po sa tag-araw.
Banto ra tong buok.
So ngayon, alam naman natin, no, malapit na ang December, pag month ng December, kung wala nang bagyo, wala nang ulan. So mas maganda meron tayo rito. So meron naman tayong mga maraming hose na nagkalat. Meron tayong Death Race na Luna at saka yung Deono na rubber. So tapos may T, oh, ito ang T natin ginagamit.
So yun po. So hose po pag direct puno, pero pag gusto mo na lahat basa, okay, sprinkler ang ating gagamitin. Yan, in-adjust pa ng ating kasamahan dito sa farm. Siya po mga kapwa ka farmers, si Darby Boy. Yan, ang galing ni Darby Boy, siya po ang expert natin sa sprinkler. Ang galing po niya mag-install ng ganito kasi matagal po siya sa ibang bansa.
Engineer. Engineer Idoy.
So sa kanya din ang galing yung idea na to kasi wala akong alam.
40 years sa Japan.
So thank you po ka-farmers no sa pag-share mo ng ganitong technology para makaranglis tayo sa tao. So yan po mga ka-viewers, mga ka-farmers, siya si Darby Boy.
Ano ba? Wala.
So sa kanya din to na idea.
Ha?
So thank you ka-farmers Darby Boy. Thank you po sa pag-share mo ng idea na to.
Unsa pagkakuan oh?
So malaking bagay na po sa bilang isang farmer na nabagian mo ng ganitong paraan sa pagdidilig kasi makakalis tayo ng tao. Yan, one na mapagana natin ang ating water pump, ayun, tuloy-tuloy na ang pagdidilig.
Wait, wait to
Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. So ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa inyong lahat magandang hapon po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po sa lahat nating mga subscriber, viewers at sharer, lalo na sa ating mga commentator.
Gamay man
So sa inyong lahat hanggang dito na lang. So ulitin ko, ganito lang ang pag-share ng pag-install ng sprinkler. May tatlong paa. Yan.
Bangag? Ah.
Yan po, no.
Pure ba ay?
Din yung lona, yon.
Tanaw ra to. Dito ni Eh, gamay nagmangag dino.
Dos lang ang ating ginagamit na Yes po. So sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat.
Parera.